Yung dalawang bisitang dumating, pero isa lang ang kanilang sinakyan. Ilan ba kayo magkakasama po, Sir?
Magkapatid kami.
Magkapatid kayo?
Oo.
Yan yung kinikwento nyo sa akin, napulsa tayo ng kalabaw.
Ay, hindi, hindi yan. Iba, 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 iba. Iba, iba yan, iba.
Oh, may papagawang headlight, walang ano?
Headlight, walang hello, panay hi.
Ah, walang low.
Walang low.
Okay, sige. Ating titingnan. Matagal ng problema ni boss.
Problema, oo.
Wala daw, Walang low, puro high.
Oo.
Di nagagalit ang kasalubong.
Ay, binubusinahan niya ako eh.
Okay, tara. Let's go.
Halika.
Ating hihimasin.
Mabuti na ano kita, sabi busy ka daw lagi eh.
Ah, medyo.
Sabi ko, hindi naman tumatakbo yun eh. Lagi nakamotor yun eh.
Ano hindi mo mapapabili ka itong sasakyan ba?
Bakit? Wala ka pambili.
Ibig sabihin, Pilipinas kayo? Pilipinas kayo?
Hindi, sa ano, sa Africa.
Eh, Pilipinas yung bandila niyo.
Oo, yan.
Eh, sabi nga ng Hapon, Perpino Roko.
Yan, pang ano
Ay, sabi ko, why?
Kasi ako, ano ako, makabayan ako.
Yung bandila kasi inyo flag.
Makabayan ako.
Yung palaka, flag pa rin.
Oo nga.
Puro lang ika kayo flag. <laughs> Walang problema, wala kayong no.
Wala, oo. Ito ang ano niya, no? Ito ang supply niyang dalawang ilaw na yan, no?
Ah, nilinyahan ng panibago?
Oo, iba ilaw niyan eh. May ano, may parang, ito ang ano niya, no? Yung parang transformer. Ayan. Tigisa yan dun, oh.
Oo.
Ayan, oh.
Ay, paano kung iyan ay ponde?
Ano ponde?
Tingnan natin.
Ang ilaw po.
Naka-HID pala kayo.
Ha?
HID.
HIV? Sakit yun, ah.
HID.
Wala, walang high, walang low eh.
Meron ano?
Ha?
Nailaw?
Ay,
Oo, may ilaw.
Ilaw.
Wala. Ano lang siya.
Mga ilaw na yan talagang walang pangalan, parang walang low.
Ha?
Mga yung ilaw na talagang
Hindi, may dapat kasi nagkabit niyan.
Ah.
Sabi niya, ay, palitan na lang natin ang yung HID ang ano mo. Eh, pinalitan.
Ilaw.
Wala namang low, walang high.
Ah, yun.
Walang low, panay high. Eh, ganun lang.
Ah.
Kaya nga binubusinahan ako ng mga pag ano, lalo na sa highway.
Eh, mali yung
Baka sa bumbilya na yun, ano?
ano niya.
Ito yung pinaka-supply niyan eh. Ayan oh.
Oo nga, oo.
Ito.
Oo, yung magkabilaan.
Oo.
Wala talaga tong high end.
Ah, ganon?
Oo, yun nga, sabi sa'yo yung bumbilya mo walang low.
Ah. O, paano gagawin natin?
Dalawa lang yan eh, dalawa lang, isang negative positive.
Ah.
Bakit pa pumayag ka na?
Eh, hindi kasi nga sabi ko na nadidiliman ako siyempre, medyo na bata, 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 bata pa ako.
Maliwanag eh.
Napakatagal na ito na ganun lang ang ilaw mo.
Oo, natagal na yan. Taon na binilang na siguro.
Akala ko'y nawala yung ano.
Hindi, taon na binilang yan.
Eh talagang doon ang problema.
Ay, sinasabi ko
Taon na binilang yan.
Ang inilagay lang kasing bumbilya dito sa ilaw mo ay pampaglight lamang.
Ah, ganon. Teka, may papakita ako sa'yo, ha?
Walang high and low.
puro high.
<laughs> Walang high and low. Dalawa lang, oh. Dalawa lang nakalagay.
Oo, kaya pala. Yung sa bumbilya ba yan?
Kasi nagrereklamo ako,
Oh.
nadidiliman ako. Ito ata ang nakalagay dati dyan eh. Ito, oh.
Oh, yan ang may high and low.
Oo, ito ata yung dating nakalagay dyan.
Oo.
Eh sabi ko, ano ba magagawa mo dyan dahil na medyo nadidiliman ako pag bumabiyaya ako sa gabi.
Ah. Hindi, ito yan, oh. Minsan malabo na kasi ito.
So hindi na magagawa ng paraan na maglagyan ng ano.
Maglagay ka na ito, ilalagay ito, may high and low ka na.
Kaya nga papalitan na natin.
Kayo.
Ano sa tingin mo, ilang watts ang nakakabit?
Ah, hindi ko pa nakikita yung pinakaano niya. Pero ito ay
Ilang watts to?
malabo. Original yata parang 65. 60.
55 watts ata yan eh.
Oh, 55. Pero may nagbili niya ng 100.
55. Eh, malabo yan.
60 to 55 watts lang ito eh.
Ha?
60 to 55.
Oo nga.
Pero ito na 100.
So, ibig sabihin talaga itong mga na binigay sa akin, hindi na magagamit to. Yung mga ganito, eto, eh, katulad nito.
Alin?
Ayan, bago yan eh.
Oh.
Oh.
Saan daw gagamitin to?
Ha? Wala, binigay lang sa akin. Sabi niya, oh yan, gamitin mo.
Ay.
Sabi sa akin, kung magagamit mo yan.
Wala naman tong high end mga kaito. Mga ano rin to, yung mga sa ganito, yung sa paglight.
Ah, sa paglight lang.
Oo. Wala tong high and low. Mga binigay sa iyo.
Kahit yung mga ganito. Ha?
Alin?
Yung mga ganito. Ayan. Ayan, mga ganyan.
Wala, wala yan.
Oh, ito.
Masyadong komplikado itong mga ganito, eh, no? No?
Talagang ano eh. Ayan oh.
Pampaglight lang yung solo. Ito ang pang-headlight talaga na may high end do.
So anong pinaka maisasuggest mo, bossing?
Eh, hindi hayaan mo nang ikay tumanggap ng mura. Kasi,
Pero sa palagay mo, kasi hindi ako mapalagay eh.
oh,
Sa palagay mo, okay lang ba ibalik natin tong dati?
pwede. Meron kang high end no.
Ha?
Balik sa dati yung high end mo.
Ayan, medyo malabo nga yan.
Eh, kaya lang medyo malabo ito.
Maglalagay ka ng mga ilaw na ano. Yan o.
Ano?
Mini driving light.
So ibig
Matipid pa sa kuryente yan.
sabihin, wala na to na ano.
Ito naman, pagka mga ulan, medyo hirap ka rin.
Kaya nga, kahit hindi umuulan, nahirapan nga ako.
Oo. Oo.
Sabi ko, ang dilim eh.
Kasi ito na yung may problema.
Ito, malabo ito.
Malabo na yung lens ng ano mo.
Pero ito may naglilinis yan.
May nabili naman bago niyo na eh.
Mahirap lang kami.
Oo nga pala, hindi ko naisip yun.
Mahirap lang kami. Kagabi nga ulam namin, tuyo.
Sausawan.
Tuyo ang pagkakaluto ng adobo.
Parang tinulang mo ng sausawan.
Hindi, tuyong adobo.
Paano gagawin natin?
Mahirap lang kami. Kaya nga, ano, tanggalin natin, ipalit natin yung...
Ibig sabihin, taon na itong ganito yung ano mo, no?
Oo, taon na na binilang yan. Yan ang nakakabit.
Diba, eh kung nadidiliman ka naman yun ang nakalagay.
Eh, hindi, nadidiliman din ako dito eh. Pero sabi sa akin ganun, okay lang yan dahil kasi malakas naman yung ilaw mo sa headlight. Yung headlight.
Kaya lang mula nung nilagay, wala na ng high end no?
Yun lang, oh, yun. Yun. Panay high lang nga, panay walang head.
Ang gagawin natin,
Diba? Di ba pwede to?
saan ha?
Yan. Kasi na, nung tanggalin ko yan, nadurog yung ano, nadurog yung ano, yung tawag dito,
Labasag? Pwede, pwede. Lagay yan.
yung cover. Pwede yan, ha? Saan ba yan? Saan? Ano to? Saan?
Ay, ito.
Oo.
Marami naman ito sa running light. Gawa na ito ang headlight eh. Ito nakalagay. Napunas na.
Saan to? Sa ilaw din?
Running
Ha?
Ano ang magandang gawin natin? Wala kang makukuha ng high end dyan kasi mga pampaglight lang nilagay na bumbilya dyan. Meron namang nabibiling LED, yung may ano, yung may blower ang likod, puti-puti din yun.
May high-end yun. Ah. May blower. Ba't may blower? Malakas uminit.
Hindi naman yun ang nakadesign doon eh, may blower sa likod. Pag nag-ilaw ka, naikot na rin yung blower sa likod. Mga pampaglight lang ito.
Kaya sarado lang pala ngayon.
Oh, tunay na may high oh.
Opo.
Kala ko, sabi ko, matalo 100 matalo siguro.
Ito, talagang ganyan. Kaya, ilang watts na ito?
Sarado.
Sa palagay mo kaya?
Tagal na talaga. Tingnan mo, kadungis-dungis na eh. Oh.
Oo nga eh, yun nga eh. Ano, yung ganitong ilaw kaya, bibili ako ng 100 watts, mga ganito.
Ang bibilhin mo yung darpa.
Narpa, yung ganito.
Para matitibay.
Narpa na ano. Meron bang nabibili dito yan? Dito sa inyo? Dito sa inyo.
Meron din. Pampaglit to eh, yung mga nandiyan na nakalagay. Oh.
Anak ng bukol.
Bakit nag-ipon ka ng mga ganito?
Hindi, bigay lang sa akin yan.
Akala siguro may lalagay lahat, no?
Oo, binigay lang sa akin yan. Galing ng abroad yan eh. Oo, galing sa abroad to. Oo. Galing sa ano, sa Dubai. Oo. Eh, palibasa, hindi ko nga naasikaso yan dahil kaya ko lang nararamdaman na kailangan puntahan na kita dahil na ano,
Nadaya ka rito.
walang high and low.
May taon nang nilagyan ka ng ilaw na walang kain. Pambihira ka mong nilagay mo sa
Bossing, eh kung ibalik na lang natin to, tapos pag bibili na lang ako ng mataas na wattage. Pwede yan?
100. Hindi.
Pwede. Kasi mahirap lang kami. Wala akong masyadong ano eh, masyadong budget eh. Kaya,
Hindi, mura lang yun.
ay, ganito. Ha? Magkano mura? Mga 10,000, 5,000?
Mga 200 plus lang siguro yan.
Yung ganito? Yung 100 watts?
Nakakabili pa yan sa Jollibee.
Wala sa ano, wala sa Chowking?
Wala, wala.
Gusto ko Chowking eh. Kasi meron kotse doon eh. <laughs>
<laughs>
Eh kung boss, ano kaya, bumili tayo ng 100 watts nito, tapos ikabit mo ngayon. Pwede?
Pwede oh.
Pwede? Makakabili ngayon?
Ah, bibili.
Ha?
Oo, yun. Mamaya utusan ko yung aking inakay.
O sige, sige, ganun na lang gagawin natin.
Gawa ng eh,
Kasi para hindi naman masayang yung ano, yung punta namin dito.
yung lakad o sakay.
Oo. Ha? Yung punta namin dito.
Yung lakad o sakay.
Kasi nagpakrudo na ako, laki na ng pinakarga ko dito. Nagpakarga na ako ng 500 eh.
Akala ko yung diesel ito.
Diesel nga!
Eh, sabi niyo, Frodo.
Krudo.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Okay ka talaga.
Original na wirings. Kung hindi na inalis yung socket.
Hindi, hindi. Ano lang, parang inano lang yan eh. Yung
Pinalitan.
kinunek ka lang. Kaya ito lang, ito yung supply niya oh.
Titignan ko muna.
Ito yung supply niya oh. Nagpalit na ako ng dalawang beses na ako nagpapalit nito eh.
Yes.
Oo, sa fuse. Dati nakakabit dito, 15, ginawa ko 10 amperes eh.
Hindi pilitin.
Ayan oh.
Mga 20.
Ito oh.
Kasi pag 10 video, nag-iinit lamang.
Ha?
Uy, labas ko muna siya. Uy, labas.
Ayan oh. Sabi mo, bakit po kayo natawag? Hindi ko na nasagot yan. Ayan oh, inano ko oh. Ayan oh. Boss Raul, saan po? Tapos sinabi mo, ayan oh. Pero bago kami nakarating dito, ang dami naming napagtanungan.
Ayan na, oh. Ano, ayan, isa lang ang linya, oh. Ito yung original, oh.
Ayan, oo. Paano kaya yan?
Dalaglag, sasaksakan ko ng bumbilya.
Lalagyan na lang ng ano, bumbilya.
Tignan natin kung hindi binago yung wiring.
Palagay ko wala siyang binagong wiring dyan eh. Hoy!
Ayun.
Okay.
Oh, ayan, may high and low.
Yun, nag-glow.
Ayan, oh.
Ha?
Oh, yeah.
Yan na, may high and low na po.
Eto, ba't kumikislap to?
Hindi ko pa naman inalis yung wire niya.
Eh, ba't sumasama sa doon sa ano? Sa...
Yung light.
Oh,
Oh, kasi nakakonect.
eh, ibig sabihin, may high to.
Wala. Ayun lang. Ito, walang high and low to. Yun lang ang meron. Ayan, tin mo.
Tingnan mo, sige, tingnan mo.
Oo, parang ano lang yun. Kukunik lang siya.
Oh.
No.
Oh.
Oh, ayan, oh, meron, oh. Oh, nagbabago.
Diyan lang yun, pero dito wala.
Nagbabago?
Ah, sige, tingnan mo.
Oh. Yun din.
Ah, wala din, oh.
Yun din, yun at yun din.
Oo.
Tin mo sa damit mo. Kitang-kita.
Oo, wala din, wala.
Oh. Oh.
Wala din, oh.
Ayan, oh.
Wala din nga po. Hindi kagaya dito talaga.
Oo.
Ayun ang nagbabago.
Hmm.
Oh.
Pero ikaw, nagbago ka na eh.
Hindi pa.
Hindi ka pa rin ba nagbabago?
Oh.
Ganyan ka pa rin. Mamaya, pag bago kami umalis, may sasabihin ako sa'yo, ha.
SID.
Ano yun?
Pag nahulaan mo yon, talagang bilib na ako sa'yo. <laughs>
<laughs>
Sige.
Masyadong masikip ng guma. Sungkitan ng kita.
Para hindi mahugot.
Huwag ka nang malumbay. Yo. Masyado ka ng kapit, malutong na. Oh, ayan na oh. Ito lang yung ikinabit oh. Ngayon, ito ang ilalagay natin.
Hindi, palitan natin ng 100 watts yan. Para ano, para hindi na ako bumalik. Sayang naman eh. Sayang ang ano.
Oh, ayan na, meron ka ng hi and hello. Ayan oh. Hello. Ah, hi. Oh, ayan oh. Yan ang tunay. Kinabit peke.
Kaya lang, mahina siya, no? Parang mahina, no?
Mapula?
Oo, oh, pula eh.
Oo, mapula yun.
Pero okay na rin naman eh.
Ha?
Pamalimit ba ho bang biyahe ng gabi?
Malimit eh.
Madilim yan sa gabi. Ganyan kulay.
Dapat puti.
Talaga, oh.
Di ito na lang, hayaan mo nang wala mo eh. Hindi man.
Ganyan na lang. Ano? Ha?
Nahihirapan nga lang kayo. Laging naka-high.
Ito maputi.
Ang suggestion mo, magpapalagay na lang ako dito ng additional na mid-driving light.
Mini driving light.
Oo.
Maganda yung suggestion.
Ito yun talaga, puting-puti yun. Kitang-kita yung harap niya, kahit buti doon kita. Basta ini-adjust mo lang na maano lang yun.
Ano, pupunta ako dito, ikaw mag-install ah.
Oo, napakadali nun eh. Lagyan mo lang isang switch yun eh, ayos na eh.
Di, sa akin mahirap yun, hindi ko alam eh.
Oo nga no, hindi ko naisip yun eh.
<laughs> Sinasabi ko siya.
Palibate, mahirap lang kami, naintindihan kita.
Pareho tayo mahirap eh. Mahirap lang kami eh.
Kano kaya ano, para makuha ko ng
O sige, gano'n na lang. Ibalik mo na lang yung ano. Babalik na lang ako, bibili ako ng ano.
Magdala ka pa na 1,000, baka maraming bibili eh. Gaya ng bumbilya, mahal pala.
Magaling tong ano na to ah, magaling tong electrician na to ah.
Palibate, mahirap kami.
Sabi ko, baka may magagawang paraan to para magkaroon ng lutong ano ko, sasakyan ko.
Pang ano lang kasi nilagay, pampaglight lamang yung nilagay.
Eh, yun pala, hindi ko alam na
<laughs>
ano, na gano'n ang mangyayari na ano, na pang ano lang pala, pag light lang. Nalaman ko na sa'yo. Ngayon, alam ko na.
Eh, tapos na yung sunod, binigyan mo ako problema. Wala namang hangin ilo ito eh.
Kaya,
Ayos na sana, kaya lang hindi pa ano.
Oo eh.
Mini driving light. Yan ang mga
Anong brand na maisasuggest mo na ganun maganda?
Wala no, puro ano yun eh. Ewan ko kung may ibang brand ano. Ang iba kasi puro China, pero natagal din naman, napakatagal.
Karamihan, made in gawa ng Intsik eh, no?
Ano yon? May high end na rin yun.
Yung mga mini driving light.
Ah. Pagka low, dilaw. Pagka high, puting-puti.
Ah, okay, maganda yun. Sige, ganun na lang gagawin ko. Babalik ko sa'yo dito.
Mini driving light
Sabagay, alam ko na nga eh.
para maliwanag.
Mabilis na yung ano ko dito, alam ko na eh.
Ayan oh, puro nung kahapon ganito rin. Kinikondisyon at puro nakatambay babiyahe. Bigit naabutan mo ako. Minsan napunta ko ng Batangas.
Yun nga eh, nagbaka sakali nga ako eh. Dahil ano, kaya tama pala yung sabi nung ano, sabi sa akin, sige oh, magdumiretso na ho kayo, baka hindi nyo abutan yun dahil busy ho yun eh. Sabi ko, tumatakbo ba yun? Sabi, eh, hindi yun. Sabi ko, nakamotor yun. Nakamotor, hindi yun tumatakbo yun. Sabi niya gano'n. Eh nga, mabuti, salamat na naabutan kita.
Ayun, ibalik natin sa dati. Pagka ano, mini driving light lang ang bilhin mo para maliwanag yan.
Oo.
Eh, may lagayan naman. Oh. Puti-puti yan, pati puti kayo sa kalsada, eh, makikita mo. Okay, shoutout po na tayo. Shoutout kay Reynaldo Bautista from Kingston, Bagumbong, 171 North Caloocan City. Shoutout po. Kay Jobert Lauregues, shoutout po. Number 111, yan, Al Mawarid from Riyadh. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Kay Rolando Zuniga from Cabanatuan City, shoutout po. Kay Leonard Cortez from Nueva Vizcaya, shoutout po. Kay Sandy Tumali from Cabanatuan City, Nueva Ecija, shoutout po. Kay Franz Ayalin from Negros Island. Yan, siya po ay taga Negros Island Region. Kay Eldridge Arcillo, shoutout po. Okay, shoutout kay Mary Jean Halipa from Negros Occidental. Shoutout din kay Manuel Garcia from Tarlac City. Shoutout din kay Marlon Torneros from Houston, Texas.
Shoutout din kay Ronnie Carpio. Shoutout din kay Andres Abad from Ormoc City. Shoutout din kay Elpidio Guerrero from Madrid, Spain. Shoutout din kay Glenn Ritarita. Shoutout din kay Rodolfo Valdez. Rodolfo Balde from Cantos. Okay. Kay Mark Chavez from Calantas City. Shoutout po. Kay Rasol Hepiga, hindi po yan edited, sir. Yan po ay tunay. Salamat po sa comment. At siyempre sa lahat ng mga silent viewers, shoutout po sa inyong lahat. At siyempre, ito pa. Shoutout kay Racing Sun. Kay Milanyo Milanyo, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa lahat ng silent viewers at sa mga subscribers. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po. Maraming salamat po sa inyong suporta. Thanks for watching.